Vice Mayor Doyle, kayo'y sasabak ngayon bilang alkalde sa bayan ng Real. At syempre, sa dami po ng problema at hinaing ng ating mga kababayan, kayo po, ano po ang inyong plataforma de gobyerno at pagtutuunan po ng pansin na higit na mapapakinabangan ng ating mga kababayan?
Actually, ito naman lagi ko sinasabi. Kung ano man ang bayan ng Real ngayon, ito'y dahil sa mga naunang pinuno. Magmula pa sa aking lolo, napunta kay Amelia, napunta kay sa lola Amelia ko, napunta kay Atendido, napunta kay Tadi, napunta ulit kay Ramallosa, at napunta ulit kay Daddy ulit na si Joel Amando Diestro, at ngayon sa pamumuno ng aking kapatid. Ay, ibig sabihin dito, ito naman lahat na nakikita dito sa bayan ng Real, ito naman ay bunga ng pagkatanim ng mga nauna at magpapatuloy pa sa mga darating na panahon. Ano po ba ang kailangan ng Real? Maraming magsasabi na mamahalin ang bayan ng Real. Maraming magsasabi na magseserbisyo. Maraming magsasabi na aaksyon. Maraming magsasabi na magmamalasakit. Pero bibihira ang tunay na lingkod bayan na magmamalasakit, aaksyon at magseserbisyo. Ang isasabi ko dito, yung tunay na magbabantay sa interes ng mamamayang Realenyo. Hindi sa mga kung sino-sino lang o mga tawag ito, mga individual na interes lamang. Kung bagkus, interes ng mamamayan ng Real.
Vice, bakit nabuo, tinatawag siyang Team Tunay ang inyong grupo?
Kasi ito yun, kaya naging Team Tunay yan. Kasi nga, marami ibig sabihin yan. Tunay na magseserbisyo, tunay na magmamahal, tunay na maglilingkod. Yung mga tunay, at isasabi ko nga, dito sa amin, nakikita nyo naman, tunay na aumentado, tunay na orkiya, tunay na poblete. <laughs> Ito naman po, tunay na iskama, tunay na Diestro, dalawang tunay na Diestro, at tunay na Morpe. Kaya puro tunay. Ang ibig ko sabihin po, kami po lahat nandito ay mga tunay na mamamayan ng bayan ng Real.
Vice Doyle, alam ko, syempre after nito, nagdeklara na kayo ng inyong pagkandidato bilang mayor. Handa na po ba kayo na sa mga anumang batikos o propaganda laban sa inyo?
Ay, yan naman pagbabatikos sa akin ay nagsimula pa nung nag-umpisa yan nung bago pa ako mag-vice mayor. Tumindi nung nag-vice mayor pa ako. Ang sa akin lang eh, ako kasi, ako yung taong di pinapansin yung mga yan. Focus lang ako lagi sa aking ginagawa.
At tulad nga nung sinabi ko, nung pagtakbo ko ng 2022 na ako magiging tungkod ng ating mayor, I'm sure naman, kita naman ng 19 Council ang ginawa ko for the past 2.5 years na naging tungkod ako. Namuno ang ating mayor na walang naging problema. Kung ano man po ang nangyayari sa Real, mga serbisyo, lahat po yan ay dumadaan sa Sangguniang Bayan. Kaya lahat po yan laging approved. Kaya kung makikita nyo po, ang bayan ng Real ngayon, kumbaga kung ano man nakikita sa bayan ng Real, yan po ay produkto ng sama-samang pagtutulungan mula po sa mayor, vice mayor, konsehal, local, mga chief exec, mga local, mga department heads, at down to the JOs po. Tulong-tulong po ang lokal na pamahalaan ng pagbibigay ng serbisyo sa mamamayan ng Real. At tulad din nga po lagi kong sinasabi, bagamat kami mga opisyal na kandidato na ang local government unit ng bayan ng Real ay magpapatuloy, kumbaga trabaho pa rin kami sa pagbibigay serbisyo sa ating mga mamamayan.
Bukod po doon sa binanggit po niyo kanina, ano po yung pinaka-main, siyempre, numero yung dahilan na nagtulak po sa inyo na kayo po isasabak sa pagiging mayor?
This is ano naman, kumbaga, ang nagtulak sa akin para maging mayor. Ito kasi yung, kumbaga, legasiya ng aking ama. Kumbaga, at ito naman pati, kumbaga, dati hindi naman ako papasok sa politika. Ito ba, kumbaga, ito yung usapan ng pamilya. Sabi ko nga, ang pagtakbo mo dapat bilang, kumbaga, ano bang posisyon, mapa-mayor, mapa-vice mayor, mapa-konsehal, dapat sumasangguni ka muna kanino? Sa pamilya mo. Dahil dun muna manggagaling ang, kumbaga, ang suporta. Magmumula sa pamilya. Kaya po ako, bago ako sumabak dito, ilang beses ko pang pinag-isipan. Ilang beses kong, kumbaga, mag-usap. Kausap ko rin ang aking pamilya. At yun, na nangyari. Kaya kasama ko ang aking mga tiyuhin, tiyahin, both sides din. Dahil yun ang tamang gawin. Dahil kung nabubuhay man ang aking ama at ina, eh, siyempre, alam naman natin ang mangyayari. Hindi nila papayagan na iba. Kumbaga eh, isasalin din yan sa kanyang mga anak o kadugo.
Last na lang, Vice Doyle, panawagan po ninyo sa ating mga kababayan.
Panawagan ko po sa aking mga kababayan, sabi ko nga, kung nakikita nyo kami, good vibes lang kami lagi. Sabi ko nga kanina nung nag-privilege speech ako, kung lahat lang tayo dito pwedeng manalo. Kaso may isang mayor, may isang vice mayor at may walong konsehal lang. Ibig ko sabihin, ito naman eh, kumbaga eh, pare-pare sa Realeño, huwag tayong magsiraan. Bagkus, padamihan ng boto, kumbaga eh, pagalingan lang.
Yun lang naman yung gusto ko. Kumbaga, itong mga posisyon na aming hinahangad, ito na may panandalian lamang. Ang importante dito ay yung pagkatapos nito. Ibig sabihin mo, magkaisa po tayo. Pangalawa po, maging mapanuri tayo sa mga magsasalita ngayong eleksyon. Kumbaga, suriin natin at sundin nyo kung ano ang nasa puso nyo. Dahil pag sinunod nyo kung ano nasa puso ninyo, kailanman hindi kayo magkakamali.
Thank you so much, Vice.